Turista po siya, pasensya po. I love you.
Hello! Yan, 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 yan.
Oh, dito naman, dito naman, dito.
December 25.
Grabe, tuloy-tuloy.
An official
Partner, umabot na ang camera. Ayaw patalo.
Ay! Napakalapit.
Cinemas nationwide.
Ayaw patalo, December 25, Kampon in cinemas nationwide.
Hello! Correct. Iba si Kuya, medyo may commitment.
Tama yan.
Ayun ako. Beauty kaway daw kayo dun sa camera.
Eto, oh, kakaiba. Zainab, oh.
Opa, ayun, opa.
Oh, oh, oh.
Magkamali ay dadakutin.
Tomo Coffee!
Nako, Turks! Ano ba yan, Turks? Baka naman.
Hello po dyan sa Our Lady of Fatima University!
Directed by King
Grabe! Hindi na nagtrabaho ang mga taga Tomo!
Oy, ang mga estudyante ng Our Lady of Fatima University. Hello!
Maraming maraming salamat sa inyo.
Correct.
Ngayong December 25, huwag po natin kalilimutan. Buko. Pasulong ka! Maganda lang ang mga gimbal. Kadagin, kadagin, kadagin. Annyeonghaseyo. Pinalitan sa akin.
Eto na po mga kaibigan, ang cast ng Becky and Badette!
December 25, Becky and Badette! December 25 po, Becky and Badette!
Yes!
Yes! Yes, Becky and Badette!
Oo, totoo po yun. Andito si Pokwang.
Yun itong kagandahan sa service natin dahil maliit lang siya. Nakakalusot-lusot po sa ano, <laughs> sa mga ganitong klase ng traffic. Dahil talagang matindi, no? Itong inaabot natin ngayon ng traffic ngayon. Nasa harap po tayo ng ano, Jackman LRT. So, sa mga nakaka-miss po dito, no? Ito po yung monumento natin ngayon. Alright, so dito tayo ngayon sa may circle, no? Ito na. Alright, ito po, no? Sa may circle na tayo, guys, no? Pag kumaliwa tayo, biyaheng Sangandaan, Sangandaan, Malabon, Fishport. Then itong pagkumanan kayo rito, papuntang biyaheng EDSA. So tayo didiretso, gawa ng pupunta po tayo ng Valenzuela para po doon sa bodega. Bodega ng dito sa may komento or sa Pera o Basura. Alright, so dito na, no? Ito yung way ng papunta ng Valenzuela. Grabe ang traffic, ang tindi ito. So, ang matindi ngayon yan dahil lulusot tayo <laughs> dito. Paano ba yan? Ayun, no, makisingit na tayo dito kina kuya. Ayan, papuntang Valenzuela sila eh. Ayun, thank you kuya. Alright. Okay, so dito tayo pupunta, no, sa may Valenzuela. Kaya lang naipit na tayo, sobrang trami ng ano, no, traffic. Ngayong araw po ng Sabado.
Alright, so tara samahan niyo ako, tatakbo tayo ng ano, Valenzuela. Dito po sa may Manila Film Fest na parada. Total, nandito na rin lang tayo guys, no? Diretso na natin to. At ang pagkakasabi is meron ditong parada ng Manila Film Fest. So eksakto, no? At may papasyal ko rin kayo at makakapanood na rin tayo ng mga artista. Yung mga sikat na mga iniidolo ng mga ibang ano natin, ng mga mamamayan or mga kababayan. Kaya lang ganito tayo katindi traffic, no? Ayun, no? So hindi ko alam kung maaabot tayo ng ano, aabot tayo ng bodega. Hindi natin alam kung anong oras na kasi ang update tayo ng oras. Ang oras po ay 3:30 ng 4:30. 4:30 ng hapon. So hindi ko mas <laughs> dahil ganito katindi yung traffic, no? Baka madilim na tayo umabot ng Valenzuela nito. Grabe naman yun, lakas ng busina. Okay, so biyahe nga tayo ngayon, biyaheng Valenzuela. So bandang ano na to guys, no? Ano to pa? Okay. Tayo, angat na tayo sa mga ano, tindi ng traffic, oh.
Ngayong December 25, huwag po natin kalilimutan, Benduko. Pasilong ka! Ang ganda lang ng aking ban. Kadagin, kadagin, kadagin. Puso mandirigma. Yung may mga puso mandirigma, abangan po natin sa darating na Kapaskuhan. Benduko, ang aming official music para sa 2023 Metro Manila Film Festival. Written and directed by Direk Jason Paul Laksamana. Isama niyo na po ang buong pamilya December 25. Huwag niyo pong kalilimutan. Benduko! Panoorin po natin.
Ayan, nagkakabatuhan talaga.
Hindi na nagtrabaho ang mga
Oo nga.
Film Festival.
taga Tomo!
Hello, Tomo Coffee.
Cinemas nationwide.
O, yung mga estudyante ng Our Lady of Fatima University. Hello.
Maraming maraming salamat sa inyo.
Ayan. Correct. Kumusta kaya?
Taga Our Lady of Fatima University, mag-ingay!
Oh,
Kumawa!
Ayan!
Yes! Shout out po dyan sa Tomo Coffee!
Ayan, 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 ayan. Nako, Turks! Ano ba yan, Turks? Baka naman.
Hello po dyan sa Our Lady of Fatima University!
Asan sila? Asan sila? Umuwi na yata sila. Umuwi na ba kayo? Number 25!
Manyagi Yoko.
Manyagi Yoko.
Siyempre nasa taas po si Alden Richards. Sa taas, tingin sa taas. Tingin sa taas. Andyan po. The megastar Miss Sharon Cuneta, Miles Ocampo. Asia's Multimedia star Alden Richards. Of course, kasama din natin Direk Noel Naval. Family of Two, hatid sa atin ng Cineko Productions. Hello po. Nasa taas. Sa taas, sa ano. Ayan. Oh, mamayos. At syempre, sa mga nagmamasahe.
Kasama po namin sa float ng Kampon ang lead stars ng pelikula sa Mr. Derek
Ramsey! Kasama din natin Miss
Beauty Gonzalez!
At nandyan din introducing sa pelikula si
Zeinab Harake!
Kasama ang child star na si
Erin Espiritu!
By King
Kasama rin natin din sa float, Miss Kai Cortez!
2023 Metro Manila Film Festival.
Ang director natin si Mr. Joel Adayaw and Director King Palisok sa darating pong December 25.
December 25 in cinemas nationwide.
Unahin po natin ang Kampon.
Kampon! Lahat ng mga taga Valenzuela, kumaway, mag-ingay!
Yes! Naku, sana magkita-kita po tayo sa sinehan December 25.
Kampon.
Grabe, tuloy-tuloy Partner, umabot na ang camera.
Directed by King Paliso, an official entry to the 2023 Metro Manila Film Festival.
Ayaw patalo.
Ay!
December 25 in cinemas nationwide.
Napakalapit.
Ayaw patalo, December 25, Kampon in cinemas nationwide.
<laughs> Hello! Correct. Iba si Kuya, medyo may commitment.
Tama yan.
Ayun ako. Beauty, kaway daw kayo dun sa camera mo. <laughs>
Eto, oh, kakaiba.
Pa, pa.
Zainab, oh.
Oh, pa, ayun, oh, pa. Oh.
Oh, oh, oh.
Hello po sa inyong lahat.
Directed by King Paliso, an official entry to the 2023 Metro Manila Film Festival.
Sabi ko,
December 25 in cinemas nationwide.
Once again, maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga Valenzuela.
hello po sa lahat ng turista po dyan. Pasensya po. I love you.
Hello! Mga ingat! Yan, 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 yan.
Oh, dito naman, dito naman, dito naman ang Mag-ingay!
Saan tayo? Oh, di ba? Kala mo, ah. Oh. Yes!
Ang cast ng Becky and Badette!
December 25, Becky and Badette!
Makakaasa ba kami sa suporta nyo?
December 25 po, Becky and Badette!
Sana naman. God bless you guys. Merry Christmas. Please watch all the films and in MMFF. 10 pelikula po. Pero sana unahin niyo.
Yes! Yes, Becky and Badette!
Oo, totoo po yun. Andito si Tessa.